Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Year twenty eighteen nung nag-start ako mag-work as a cake decorator sa isa sa mga kilalang cake shop somewhere in Luzon. Unang training namin, apat kaming nakapasa, bali dalawang lalaki at dalawang babae. Pinamiliarize sa amin lahat ng products, expiration date, consume before date, kung anong flavor ng mga cakes, at kung ano ang color coding ng mga boxes, may naka-indicate kasi na color per cake. Okay naman ang mga crew, friendly sila tapos, nakikipagbiruan pa ang manager sa amin. So, natapos na yung shift ko, sabi ko sa sarili ko, ayos yung unang araw ko. Walang nagtaray. Walang feeling may-ari ng kumpanya. Natapos na yung training period namin, nasanay na kaming magsulat, ngayon kailangan na kaming ipadala sa kanya-kanyang branch. Bali yung dalawang babae naiwan sa main branch, tapos kaming lalaki pinaghiwalay ng branch. Unang araw ko sa branch na yun, bali tatlo lang kami na naka-duty dun. Isang bisor at dalawang crew ngayon ang duty. Ang isang crew opening siya. Tapos ako mid-shift. Then yung manager closing. Kasi siya ang umorder ng mga cakes at lahat ng store needs. Okay din naman sa branch na to. At least hindi pressure at madaling makisama. Tatlo lang kasi kami pero hindi ko akalain na may iba pa pala ako na dapat pakisamahan. Fast forward, naka six months na ko agad. Hindi ko namalayan ang araw at oras dahil ayos ang mga kasama ko. July twenty-two, tandang-tanda ko pa, mag-isa lang ako duty ng gabi. Dahil day off ng bisor namin at opening naman yung isa. seven P M, nagliligpit na ako ng cakes at pasarado na sana. Nakababa na din yung roll-up, para if ever may tao kakatok muna, pero hindi ko naman sinagad hanggang kalahati lang ng glass door, para hindi na ko mahirapan isara mamaya. Nang biglang may humabol na babae, siguro around twenty-five to thirty siya, katamtaman ang taas at medyo chubby, nakasuot ng black sando at short na kulay blue, nagulat pa ako sa katok niya. Kuya kuya, pwede pahabol please. Birthday lang ng ate ko. Please. Sabi ko sige po, pasok ma'am. Ang natira ko na lang na cake that time is tatlo, mocha flavored cake, tatlong roll cakes at isang black forest. Nagtanong siya sa akin, Kuya, black forest nga pwede ko ba makita? Sabi ko sige po, kinuha ko yung black forest sa chiller at inabot sa kanya. Matagal din niyang tinitigan yung black forest, parang ang weirdo naman ni ate sa isip ko.
Nanlalamig na ko kaya hininaan ko na ang aircon. Si ate nakatitig pa din sa Black Forest, sinisipat-sipat kung may damage. Sabi ko, para umagaw ng atensyon niya. Ma'am, kukunin niyo na po. Nung sinabi niyang, o tapos biglang sumigaw ng malakas si ate, nabitawan niya yung cake. Nakatakip siya sa tenga niya, tapos parang gulat na gulat. Nagulat din ako at kinabahan, kala ko may nakita siyang insekto. Kasi nakatakip siya sa tenga. Sabi ko, ma'am, okay ka lang. May halong inis. Kasi lilinisin ko pa yung sahig dahil nabitawan niya yung cake. Tumingin siya sa akin. Kuya, babayaran ko yan, te, pero hindi ko na kukunin. Nakita ko yung mukha ni ate sobrang putla. Sabi ko, ate, okay ka lang. Ano ba nangyari, may insekto po ba? Umiling siya ng maraming beses, nakita ko din na umiiyak siya. Dapat pala hindi na ako nagtanong kasi nung nalaman ko bakit siya sumigaw hindi ako pumasok ng isang linggo. At balak mag-resign. Kuya, garalgal yung boses niya dahil siguro sa pag-iyak niya at takot. Di ba tayo lang dalawa dito? Oo, sagot ko, medyo kinakabahan ako dito. Bakit nung tinanong mo ako kung kukunin ko na yung cake, may bumulong sa tenga ko na, alam mo ba, yung cake ang hawak ko nung mamatay ako. Nautal yung boses niya habang kinukwento niya. Kaya pala siya tumititig sa cake, kasi may narinig siyang tumatawang malakas tapos hihina, akala daw niya ako. Sobrang kaba ko nung araw na yun. Alam ko sa sarili ko namumutla ako. Hindi ko na din nagawang punasan yung chiller, pero nalinis ko yung natapon na Black Forest. Akala ko, yun na ang una't huli. Nagkamali pala ako. Salamat sa mga nakinig. Comment kayo para sa part two nito. Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.